Oy, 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 spotted. Sapatos ng alien, Victor Wemby. Angas, idol. Naghahanap ka ng dunks? Ito, sale na to, idol. Basketball shoes Precision 6, 2,995. Jordan Point Lane, idol, 5,295 na lang. Yan, ay, angas naman nitong outsole ni Kevin Durant. Shoes, pare, solid. Sale pa rin. Ito ang mga Cosmic Unity dito, tol, oh, naka 50% off. And syempre, kumustahin muna natin ang mga tropa natin dito sa Nike Outlet. Ano pang ginagawa natin? Pasukin natin. Let's
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Hacienda Silang Cavite. Dito, particularly here, Nike Factory Outlet Store. <laughs> And ginabi na tayo, tol, no? And this time, check out natin, no? Last time kasi grabe yung sale nila. And ngayon, I think may sale naman since Factory Outlet Store. Check natin, pasukin natin yung loob. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure naman pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Tara, lusubin na natin kahit gabi pa. Let's do this. Grind tayo. Nandito na nga tayo sa Nike Factory Outlet Store dito sa Hacienda Designer Silang Cavite, idol. And gabi ngayon, ayan, mag-shoot tayo. Sale up to 70% off dito, tol, oh, on selected items. And tara, pasok tayo. Let's go! Ayan, idol. Solid, no? Haba, ang lawak nitong Nike Factory na to, no? Talagang sulit dayuhin to dahil lahat dyan is naka-sale. Umpisahan na natin, tol. Ito, nasa 2,895 na lang. Ito nga triple black. Yan, lifestyle sneakers Nike, idol, oh. Everyday use, panalo yan. Nike. Ayan pa, yung triple white naman. Yan, oh. Solid pa rin yan, tol. Naka-sale yan, panalong panalo. Nike Dunks na naka-sale, 4,395 na lang. 30% off, tol. Ayan, maraming size dyan, no? Hindi ka naman mauubusan dahil outlet store to. Ayan, solid na solid, tol, no? Parang black denim yung style nitong Dunks na to. At ito 4,000, naging 3,495 na lang. Itong Nike SB Alley-Oop. Oh! Uy, angas nito, tol, no? With yellow swoosh, suede materials. Ayan. Ang angas ng pang lifestyle sneakers. Another colorway na nandito, black and white combination with suede materials, tol. Nike SB Alley-Oop is on sale. Eto pa, yung isa, simpleng-simple naman. Oh, Heritage Bulk. Woo!
Ito, 15%, 2,695 na lang. Nike Heritage, tol. Ito, last time talaga nag-drop off price. Ito, sale pa rin up to 50% off. From 8,300, naging 4,195 na lang. Etong mga Cosmic Unity basketball shoes. Solid, no? Parang pang syokoy na yung sapatos na to. Ayan, tol, oh. Ito, nakakap tayo last time nito. Napakaangas ng performance, tol, no? Sinubukan ko kagad sa court. Panalong panalo, tol, no? Angas din ng design, tech, and all. Para sa akin, all over is 9.5 out of 10. Yan ang Cosmic Unity, mga lods. Yan, no? Ito yung bagong version, yung TB3. Ito pa, 4,195. Half the price. Ganda nito. Parang mangga ka dito, tol. <laughs> So, ayun, ito pa yung mga ibang sale nila dito, tol. Ayan, 7,495 na lang. Cosmic Unity. Hindi, naka half the price yan. 4,195 na lang. Itong green colorway. Lahat pala ng Cosmic is 50% off, mga idol, no? So, kung naghanap ka ng Cosmic Unity na affordable, dito ka pumunta. Ito yung mga colorway pinapakita natin. Triple white, meron dito, tol. Ayan. Unity Cosmic. Ano pa? Ayan, no? Ooh. Mga kakaiba, no? Kakaibang design na ginawa ng Nike. And kagandahan dito is parang tumulong ka na sa kalikasan, tol. Dahil itong Cosmic Unity is para siyang gawa sa recycle. Okay? Okay. Crocs tayo, tol. <laughs> Ayan, no? Dami pa ng Cosmic Unity dyan, tol. Ano pa? At meron tayo ditong another lifestyle sneakers na nasa 3,400 lang, idol. Medyo high to. Okay. Ganda. Angas. 3,495 lang. Ito yung black and white version niya. Synthetic leather. Yan, tol. Ito yung triple white na pwede ng pang duty, tol. Nike Air Max Impact 4. 47, 4295 na lang this time. Ganda nito, oh. Alam nyo na, fan ako ng mga may air sole. Angas nito, no? Solid na basketball shoes. 4295 lang to, idol. Nike Precision 6. Naghahanap ka? 34, 2995 na lang to ngayon. 2995 na lang, tol, no? Nike Precision 6. Solid dyan, no? At ang kagandahan nito is lightweight na basketball shoes, tol. Oh.
Nike Renew Elevate. Meron dito, naka-sale din at 3,495 na lang. Talagang mae-elevate ang laruan mo kapag ito ang suot-suot mo, idol. Meron ditong red colorway. O, Air Zoom GT Hustle, tol. 7,995 na lang. Ito from 9,395. Ito yung sapatos ng Alien. Victor Wemby. Everyday. Okay. Ganda. Uy. Logo ng Alien, <laughs> idol. Yan. Outer space. Parang pa Milky Way, tol. Ganda ng susyo. Silver. Glassy. Okay, tol. Yung sintas niya, oh. Nakita mo naman. Wemby, no? Laro ang Wemby at Alien ka dyan, tol, no? <laughs> Angas, no? Rookie of the Year, syempre. Wemby. Yes. Air Zoom GT Hustle. <laughs> Another one. Ito, ang ganda rin, tol, oh. Nasa FIBA ako, ang daming basketball player, international player na suot is GT Hustle. Kaya isa yan sa mga talagang magandang gamitin, I guess, tol, no? Ito, naka 30 off, 6,4 na lang, tol. O, itong GT Hustle na yan. Okay, nag-reprice na nang nag-reprice yan. Nike Precision 6. Oh, another one. Itong ganitong colorway. Neon, tol. Plus light green na colorway. Oh, Giannis Freak 5. Naka-sale na rin yan, tol. Ayan, oh. Ayan, 6,295. Ganitong colorway. Naghahanap ka ng Giannis Freak 5 with big swoosh. Idol, no? Ayan. Naka-sale na rin. LeBron, 21. Oh, dating 10,895. Ngayon, 9,000 plus na lang, tol. Ganda nito. Solid. Yan, glossy. Para na siyang kabibi dito, tol. <laughs> Ganda. Another one, yung colorway. Ito, mas mataas yung version. Ito, para ka nasa aqua dito, tol. Parang Aquaman shoes to, ah. Yan, oh. Hindi ko alam kung saan inspire to. Ang <laughs> LeBron shoes na yan. Next gen naman, tol. Ito, 7,900 na lang. Ito yung double swoosh. Ayan. Gray colorway, tol. Solid pa rin, syempre. LVJ shoes yan, eh. Jordan. Ito, Jordan 11 Retro Low. 8,395 na lang, tol. Level up version ng Jordan 11. Ayan, nakikita nyo naman. Siyempre, one of the iconic shoes ng Jordan. Kagandahan nito yung sa ilalim. Yan, yung outsole is hindi naman nagbago yung pattern niya, tol. So, Solid pa rin para dito sa Jordan 11, tol. Ayan, Jordan 38 naman, 8,695, naka 20% off. Check out na lang natin yung mga colorways niyan, tol. Ito yung simpleng-simpleng black and white combi. O, ito, mahilig ka sa parang purple colorway. Malamig sa mata. Same price, tol. At the same time, itong isang to na unique yung colorway. Multicolorway ang hanap mo, idol. Ito naman, this one ang nababagay sa'yo. Black with touch at lining ng iba-ibang color, tol. Or red combination of white. Ito, meron din siya. Jordan 38, tol. Jordan Point Lane. Nakasale din yan at 6,2. Naging 5,295 na lang, tol. Oh. Ayan, no. Angas din, no. May air sole pa rin. So, solid yan. Oy, familiar. Meron tayo nito, idol, no. 7.6 pala siya dito. Max Aura. Ito, Jordan Zion, 7.8 ngayon, 6,695 na lang. Itong Naruto version ni Zion Williamson 2 basketball shoes. Ito, no, pinagpilian ko before to. Nag-sale talaga ng husto at ibinagsak. Pero ngayon, sale pa rin naman. So, ito na yung pagkakataon mong makakap. Jordan 2 Trey, meron dito. At 6,695 na lang, naka 20 off. Okay, ito, yung parang NY na version. New York. Next version, tol. Ganda. Oh, daming stocks, tol, no? Oh, ayan. Hugot tayo dito, no? And check out natin. Ito, Jordan Max Aura 5. From 7,395, 6,495, 10% off, tol. Hugutin natin at i-unbox natin mismo ngayon. Yan. <laughs> Dale, ganda. <laughs> May air sole pala to, idol, no? Ito, 6,895 ngayon, 6,195 yung Jordan Max Aura katulad nung sa atin. Boom. Solid dyan, tol. Glossy with air sole. Black and white plus red combi. Ayan. Dito naman, tol, kung gusto nyo ng mga naka-clearance sale dyan, up to 70% off, marami yan, tol. Hindi na natin maisa-isa dito. Till next vlog na lang. Sulit dayuhin dito sa Nike Factory Outlet, Silang Cavite. Peace!